Good morning. Nandito tayo sa may Dasmariñas, Cavite, sa bayan. Ayan. So this is like thirty plus kilometers from uh, Manila. Magbabike tayo ngayon papuntang uh, ano, Indang. Indang, Cavite. So siguro mga thirty kilometers from here yon. Okay. Yeah. Yan yung bike ko. Okay. Yan. Na-check ko na yan kanina. So importante i-check mo na yung bike uh, bago mag ano, ride out. Tapos yung kadena na ito, nilagyan ko rin ng oil. Okay. So pakita ko sa inyo yung uh, route papuntang Indang. May way from <clears throat> Dasma Bayan going to Langkaan sa may Aguinaldo Highway. So ito yon. Hindi ko alam yung pangalan ng ano eh. Hindi ko alam yung pangalan ng road na to. But mas maganda dito kasi mas konti yung sasakyan compared sa highway. Dito na tayo sa may Langkaan. Kain muna ako ng lugaw. Ito. Dito ako palagi naglulugaw. Diyan. Sarap ng lugaw dito eh. Dito yung favorite ko mag uh, lugaw. Dito.
Diyan. Masarap ang lugaw dyan. Tsaka malinis. Eh no, may buwan pa. <laughs> five thirty na pero may buwan pa. Umalis ako sa bahay mga four forty-five eh. Kain muna ako lugaw.
Kaya change oil, ngayon daw kumatok yung motor.
Ito na yung lugaw.
Kumatok yung motor. Kulang sa laki.
Lately, nagugustuhan ko itong lugaw. Kasi masarap yung lasa. Yung lasa ng uh, ginger, garlic, tsaka ano, onion. Masarap siya. Eh, tsaka maganda itong fuel. Kasi uh, papuntang Indang mga thirty kilometers. Lugaw muna. Nandito tayo sa ano, uh, Governor's Drive. Yan o. Yung sa likod ng Kenny Rogers, ano yan, Lyceum. Lyceum University. Papunta na tong trese. Yan yung harap ng Lyceum. Oh. Maaga pa. six pa lang. <clears throat> Sa may ano to? Governor's Drive pa rin. So on the way to Trece Martires. So ganun lang dito. Uh, malawak yung kalsada.
Ito yung papasok na ng ano, <clears throat> Indang Bayan. Tapos dadaan tayo sa C A B S U, Cavite State University. Ito na yung Cavite State University at my right. Cavite State University. Ito ang Cavite State University.
So, dito na ako sa Indang, Cavite. Uh, konti na lang dyan, pa left, wala nang one kilometer, doon na sa bayan. Okay. So, ito ang Indang sa may Kabsu. May Alfamart dito. Alfamart. Punta na tayo dun sa may downtown. Okay, para ipakita ko sa inyo. Ito, papasok na tayo sa may downtown Indang, Cavite. Medyo ahon. <laughs> So this is how the town looks like. Nandito yung church nila. Maganda church nila eh. Ayan o. Ganda ng church nila. So, Indang was found in sixteen fifty-five. Ang tagal na, no? sixteen fifty-five. Ito yung ano nila, oh, transport terminal. And ang population dito is uh, close to sixty-nine thousand. Simple lang siya eh. Alam mo, gusto ko talagang pupunta sa mga ganitong place eh, yung sa mga probinsya. Mag-iiba pananaw mo eh pag nakita mo yung mga tao dito. Diba? Yung, yung what they're doing, yung place, diba? Iikot ko lang, papakita ko dun sa ano, yung saan ako kumakain. Masarap dun eh. Ayan. Tapos mamaya, Indang na to, di ba? Mag-travel tayo na maski three kilometers out lang on the way to Alfonso para at least makita niyo yun. May, may ano kasi dun eh, falls uh, on the way to Alfonso. Although hindi tayo makakapasok mismo dun sa falls. Yan. This is Indang, Cavite. Noong una pala hindi Indang, parang Indan, N sa dulo, Indan. Tapos naging Indang na.
Minsan nakakita ko ng mga tao dito, nagko-converge sa isang spot. Kasi doon lang yata may <laughs> signal ng cellphone. Okay. Ayan o, oh, yung signage to Manila. Dito ako kumakain. Oh, masarap dito pagkain eh. Tapos mura lang. <laughs> Yung lutong bahay nila, yung puto, ayan o. Oh. Dito. Ayan. Oh, eh, dyan ako kakain. Papunta na tong ano eh. Ah, Alfonso. Si, ah, around <clears throat> eleven kilometers from Indang, Alfonso na.
May resort dito. Sagana Spring Resort. Oh, bagong bukas eh. <laughs> Diba? Ang sarap magbike pag ganito yung ano eh, surrounding, yung route, di ba? <clears throat> Ingat lang. Maya maya balik na ako. Gusto ko lang kasi makita itong spot na to eh. Kasi ano, di ba? Ganda. Ah, ang daming puno. Nature. Ayun yung falls, oh. Hindi ko alam kung, ayun, papasok sila, oh. So hindi ko alam kung gaano kalayo papasok doon yung falls. Yan, oh. Saint Anthony Falls. Minsan, subukan kong pumasok dyan para makita mismo yung falls. Nandito na ako ulit sa sentro ng Indang. Maya-maya uwi na ako. Thank you for watching.